<laughs> Ay mo <no. laughs> pigi na umuwi ka na. Umuwi ka na pigi. <laughs> umuwi ka na pigi. Hindi <laughs> <ka na>, <laughs> <ka na>, <laughs> ako sanay nang wala ka. <laughs> <Sanay>. <laughs> ano? Ano? <laughs> Dancing. Ako. Mahirap nang Ayan. Ay. Pigi pala. Pigi. Annie, <laughs> boo. Tara. Boo. Gotta see you, boo. <laughs> you, boo. <What? laughs> Pigi. Putang na lang. <laughs> May message hey. naman. Makita ko? ako Wala siya. si So, siya okay, tulad mo na si Busa Baboy? Hindi! <laughs> sa so, BG naman, So, BG. Ha? na BG naman. Pagkakalala na number ni Oink, oink, oink.

Ayun sa ex Ay, Ayun sa X mo. Ay, Piggy. Sabi ko na nga ba siya si Piggy eh. Ay, na! Oh, huwag mo yung nasabihin niyo sa sarili mo. Siya sabi ko nga sa inyong lahat. Uy! nothing <creation>? tak main payah dah kami ah dah 200 dia tu sape stunninglah <laughs> hora fail alah cuba sempatlah nak tu bila sampai Girl yung yung yung, yung joke Ano 'yon? <laughs> ano 'yong Pao? Kanina pa kaya nila binagtas-tasal, hindi mo nakikita. <laughs> ako na nga, hawa ko Kino, kaya. na hawak ko. nga sa kung saan? <laughs> Yo, na <laughs> wala san, sana galing 'yan, Pao? Ino. Totoo kaya? Ikaw so, may kasalanan kuya, pinayak mo si Paul. Mari lang kanina So nagbalasing-lasingan ka kalam pala pala kay Ryan. Ay, okay. Lagi tayong yan? Ano oh, yan? Lagi ka yan? Lagi ba yan? Tuti. excuse me. O, oh, daan ka na, excuse me. Tara! Tara? Tara sa amin. Tara sa kung saan? Sa pa'y? Sa amin? Siapa nak pesan? Tak pesan. Kalau tak kan? Kenapa? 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 Kenapa?